Hindi na nakapalag pa sa otoridad ang isang lalaki na suspek sa pagtangay sa isang motorsiklo at panloloob sa ilang bahay sa Legazpi City kamakailan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. ang suspek na si alias John, 27 anyos at residente ng Daraga, Albay. Bukod sa motorsiklo, nakuha sa posesyon niya ang tatlong cellphones na umano'y galing sa nakaw. Hapon nitong Huwebes, Nobyembre 20, nang isumbong ang suspek sa himpilan ng pulisya na kaagad naman na nauwi sa kanyang pagkakaaresto noong araw ding iyon.
Bago nung nangyari yung carnap at around 6:30 ng umaga, may pinasok na pala na itong bahay itong suspect natin at around 6:30 AM. At yun po, bali po kung i-assess natin yung pangyayari, nauna yung pagpasok niya ng mga bahay. Ano po? At kumuha po ng mga cellphone. Ngayon po, siguro nung patakas na, nadaanan din tong motor kasi doon din sa San Roque, yung mga bahay po doon, yun din ang mga nawalan doon. Actually, mga sabi daw, mga ilang-ilang bahay ang napasok nito. And patakas siguro, nadaanan itong motor at kinuha na rin.
Napag-alaman din na madalas na ireklamo ang suspek dahil sa paulit-ulit na pagnanakaw.
Seryoso po kami na ma-maintain as peaceful city itong Legazpi and di po kami titigil hanggang po di namin nahuhuli ito, yung mga nagiging suspect at involved sa mga ganito, kung may mangyari man, di po kami titigil hanggang di po namin kayo maaresto o kaya ma-identify namin kayo at makasuhan. Kami pong kapulisan dito sa Legazpi is priority namin to na ma-maintain na maging safest city ang Legazpi.
Nasa kustodiya pa siya ng Legazpi CPS at nahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Carnapping Act of 2016 at Anti-Fencing Law. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.